Video pinakita po sa inyo ay uh, late na po, ano, birthday ko.
Oh.
Lahat ng pinaghirapan ko sa abroad, wala na. Naubos na. May piso, wala akong dadatnan.
Okay.
Hindi po totoo yun.
Sinungaling ka. Puro kayo utang, puro, puro kayo problema. Yun yung binibigay niyo sa akin. Ako ba naalala niyo kami tayo sa abroad kung kumain ako doon, hindi?
Sir, hindi po totoo yan. Ako namamasada po ako araw-araw po, binubuhay
Sinungaling ka. Napakasinungaling ka.
Okay.
ko po yung pamilya ko.
Yung hindi, hindi na po ako.
Yung papa ko po, lumapit po sa kanya, nagmamakaawa po, lumuhod po yung papa ko sa kanya na ayusin po yung pamilya namin. Pero ang sinabi po ng mama ko, ayaw niya na daw pong makisama sa papa ko.
Oh.
Tapos pang paghirapan niya, pag-aralin ko, hayop ka.
Okay.
Visit ka, ni piso walang naambag yung ama mo.
Ma'am, nagagalit ka kasi nahuli kang nangangabit?
Kaya ako nagpunta dahil mabinag kayo kami ng birthday.
Nakikita po ninyo sa video, okay? Ah, pumapasok.
Ma, happy birthday. Di mo ba ako mapapasukin?
Oh.
Happy birthday.
Sino yung bumabati ng happy birthday?
Ako po. Saan sila dyan?
Ikaw.
Tsaka si Ichon.
Okay.
Saan si Hana?
Nagpunta kay Pen, hinatid yung pera, ano, pera.
Mukhang nag-iinuman sila, attorney.
Dito ka nag-birthday. Ako ba itong mag-birthday sa atin?
Saan tayo magbe-birthday? Doon, sa Alanggami.
Okay. Birthday to ni Missus na
Binayaran ko na ba yung sa Villabita?
Birthday ni Missus
pinuntahan nyo.
Binayaran mo na?
Kausap ko si Ma'am Jenny, kararating lang namin.
pinuntahan ni Princess Grace. Si Princess, Princess Grace ay panganay.
Pagaritong
Opo.
Okay? At pumunta ka doon, pinapasok ka naman ng nanay mo. Pero kasama niya na nagiinuman itong si
Opo, pinapasok.
Marwin Gonzalez.
Princess. Saan ito?
Bahay po mismo nung lalaki po.
Bahay ni Marwin.
Opo.
Okay. Paano mo nalaman na nandoon sila?
Ano po, tumawag po sa akin yung pinsan ko po na tiga doon din po sa lugar na yon.
Mm-mm.
Na yung mama ko po na nakikita na daw po nilang nandoon.
Okay.
Pero ang buong alam po namin ay nasa abroad nga po talaga.
So, hindi, ni, hindi ninyo alam na umuwi siya.
Opo, hindi po.
Kailan niyo ba huling nakausap ang nanay mo?
Ang huling usap po namin ni Mother is pag um, malapit na daw po siyang umuwi, July po, first week po siya uuwi.
Oo. Mm-mm.
Sa akin daw po siya una magsasabi pag uuwi na po siya.
Pero it, magsasabi. Pero ito, video na ito ay kuha nung kailan ito?
Nung birthday po niya,
Kailan?
Kailan ba yung birthday niya?
July two.
July seven po.
So, kailan pala siya nakauwi?
July first week pa po. Pero nakita po, nakita ko po siya dyan sa Lagare, July twenty-one po.
Pagkatapos nitong video na ito, nagkausap ba kayo ng nanay mo?
Hindi na po.
Umalis ka.
Opo.
Okay. Tatay Rafael, kailan mo huling nakausap?
Isang linggo na po, ma'am. Umuwi siya sa bahay po. Nung galing po sa birthday, isang linggo pa po, bago po umuwi po sa bahay po.
Kailan siya umuwi? Umuwi siya sa inyo. Tinanggap mo.
Opo.
Nasaan ngayon?
Eh, nag- nag-usap po kami kasi po, ang gusto niya po mangyari, maghiwalay po kami.
Mm.
Mm.
Eh, then, nagpunta po kami sa barangay. Gusto po niya maghiwalay po kami dalawa.
Ito na naman tayo, Rio eh. Hindi nakukuhang hiwalayan sa barangay.
Opo.
Ha? Pwede tayo mag-usap sa barangay tungkol sa suporta, tungkol sa uh, ari-arian o kung ano man na pwedeng pagkasunduan.
Mm.
Tapos, pero ang paghihiwalay ay dapat korte. Janet, nasaan ka ngayon?
Nandito po sa Quezon, nagtatrabaho po.
Okay, uh, nakikipaghiwalay ka sa asawa mo?
Ano, yun po yung sabi nila. At saka po yung video pinakita po sa inyo ay uh, late na po, ano, July two po yung birthday ko.
Oh. Oo.
Hindi niyo po ba sila tinanong kung bakit po nandun kami? Sabi po niya, birthday ko po nung nagpunta sila.
Mm-mm.
Nang dumating po ako sa bahay, ay galing po ako ng trabaho. July one po.
Ka- galing ka abroad?
Bago, hindi po. Galing na po ako ng trabaho. Sa Maynila po.
Hindi po kasi siya amin umuwi.
Ako,
Janet, klaruhin ko lang, nag-abroad ka ba o hindi?
abroad po ako, ma'am. At totoo po yun. At isinend ko po yung dyan kay, sa ano po yung ticket ng uwi ko po. I, andyan, isinend ko po sa kanila.
Kailan, o kailan ka na uwi dito ng Pilipinas?
June thirteen po, nang umuwi ako sa Pilipinas.
June thirteen. Alam ba ng pamilya mo na umuwi ka na noon?
Hindi ko po pina, pinaalam sa
Hindi po.
Bakit, Janet?
kanila yung pag-uwi ko dahil yung uwi ko po biglaan po. Dahil ako gusto ko silang surpresahin dahil lahat ng pinaghirapan ko sa abroad, wala na. Naubos na. Ubos na ni Piso, wala akong dadatnan.
Oh. Okay.
Hindi po totoo yun.
Hindi po totoo yan.
Magkano ba ang pinapadala mo buwan, buwan-buwan, Janet?
Sinungaling ka. Nagpadala ako sa'yo ng June thirty. Ha?
Wala po siyang pinapadala.
Pinadala ko sa inyo yung June thirty na sahod ko. At isesend ko pa dyan yung resibo ng sa ikaw ang tumanggap.
Hindi.
Sino? Sino ang tumanggap?
Buwan-buwan ako nagpapadala sa inyo, sinungaling ka. Samantalang lahat ng pinaghirapan ko sa abroad, ibinuhos ko sa inyo. Ni isa, wala kayong tuwit itinulong sa akin. Puro kayo utang, puro, puro kayo problema, yun yung binibigay niyo sa akin. Ako ba naalala niyo kami tayo sa abroad kung kumain ako doon, hindi.
Sir, hindi po totoo yan. Kasi po, namumuhay po ako, kasama ko po yung pamilya ko.
Nagtatrabaho ako doon, may sakit. Ang kakapal na mga mukha niyo, mapapapatulpo niyo mga hayop kayo.
At namumuhay po ako, namamasada po ako araw-araw po, binubuhay
Sinungaling ka. Napakasinungaling ka.
Okay.
ko po yung pamilya ko.
Yung ni piso, wala ka ibinigay dyan sa motor na yan. Ako naghulog sa motor na yan. Dalawang motor yan. Yung isa, ibinenta mo na hindi ko alam.
Yung motor po kasi na yan, siya po nagpalabas niyan.
Sinungaling ka.
Ma'am, nagagalit ka kasi nahuli kang nangangabit?
Kaya ako nagpunta ron, mabinatay mo kami ng birthday. Kinuha niyo lahat ng laman ng loob ng bahay.
Janet, Janet. Okay, sandali lang, Janet.
Kinuha.
Sandali lang, ha? Janet, ikaw ba ay may kinakasamang lalaki ngayon o wala?
Wala po akong kinakasama ang lalaki dahil nandito ako sa trabaho.
Meron po. Meron po.
Wala.
Doon po siya umuuwi.
Okay.
Hmm.
Ano ang ebidensya ninyo, tatay at saka princess, na may lalaki yung nanay niyo?
Andun na po yung nanay.
Ah, doon po kasi yung biyanan ko po, saka yung anak kong maliit, tsaka yung mm, sumunod po sa yung lalaki ko pong isa. Doon po sila nakatira.
Oh, doon po sila nakatira.
Okay. Umawin ba si Marwin? Anong kinonfront mo ba si Marwin?
Yan pong Marvin po na yan, iniimbitahan po namin sa barangay yan. Hindi po uma-attend dyan.
Hindi po ma-attend.
Kaya hindi po namin nakakausap yung Marvin po na yan.
Janet, kasal kayo, tama?
Kasal po kami. Pero kung kasal po namin, oh, dinaya lang naman po yun para makasal kami.
Sa mata ng batas, kasal kayo. Ibang usapan kung
Oh, sige po.
Opo,
peke yung kasal o hindi.
Oh, sige po.
kumuha din po kami sa P S A.
Oh, sige po.
Legit po.
Sige po.
Ang gusto ko po, ano, pagbayaran po ni Mami ginawa niya kay Papa kasi po, nasa abroad pa lang po yan na yung mga chat po niya, nababasa ko po.
Bakit mo nababasa?
Na, nabubuksan ko po yung account niya nung unang punta po niya sa abroad. Nakita ko po yung mga chatan po nila ni Marwin. Nagbibideo call po yan, tsaka po nagcha-chatan po.
Ano ba ang gusto niyo mangyari? Kasuhan?
Gus- ang gusto ko pong mangyari, pagdusahan na lang po niya ginawa niya po sa akin yung pagtataksil po.
Okay.
Mhm.
So kung ganun, ah, kakasuhan nyo, ah, ibang usapan rin yon.
Opo.
Tutulungan kayo ng Wanted sa Radyo.
Yes.
Janet, kung meron kang kinasama o kinakasama or nakipagrelasyon ka sa iba, ito ay pwedeng aksyonan, okay? Ah, kailangan lang ng matibay na ebidensya at yun ang i-evaluate ng ating mga ah, legal consultant bukod po dito sa akin, okay?
Opo.
Huh.
Sige.
Ma'am, pito po kami magkakapatid.
Hindi na po, hindi, hindi na po ako
Yung papa ko po, lumapit po sa kanya, nagmamakaawa po, lumuhod po yung papa ko sa kanya na ayusin po yung pamilya namin. Pero ang sinabi po ng mama ko, ayaw niya na daw pong makisama sa papa ko.
Oh. Okay. Ah, dito naman kasi sa Wanted sa Radyo, si Senator Tulfo, ang gusto niya talaga eh magkaayos, no?
Nagkakaayos.
So sisimulan natin ito sa pag-uusap.
Mhm.
Okay? Ah, Janet, wag mong ibababa ang telepono, ha?
bata ka. Tapos, tapos kang paghirapan na pag-aralin ko, hayop ka.
Okay.
Bisit ka, ni piso walang naambag yung ama mo.
Janet, wag kang magsalita.
Ha?
Wag kang magsalita ng tapos dahil pamilya at kadugo mo pa rin ito.
Bisit. Oh, sige po, pamilya po at kaduguyan.
Bigyan natin...
Eh bakit hindi po nila ako kausapin ng maayos? Eh ba't kailangan pa nilang pumunta dyan sa Tulfo?
Kinausap po namin siya, ma'am. Pero puro
Okay.
Ha?
sinasabi niya po sa amin, ayaw na daw po makisama sa papa
Ha?
Okay.
ko po.
Wala rin sa pilitan dito. Nananakit ba ang tatay mo?
Hindi po.
Hindi po ma'am, hindi po ma ano po.
Okay. So mukhang pera ang punot dulo nito at kung saan napunta ang pera na pwede naman pag-usapan ng maayos.
Saka po, ma'am, pinapadala po niya sa GCash. Sa GCash din po. Pag po nagpapadala siya buwan-buwan, may GCash din po siyang pinapadalan. At naka, nandun din po sa mga staff niyo po yun, yung mga GCash po pinapadala niya.
Okay. Janet, sana ah, makuha mo rin at ah, may puwang sa puso mo na pagbigyan ang pamilya mo para sa maayos na pag-uusap. Mamamagitan ang Wanted sa Radyo. Okay, kung may reklamo ka sa asawa mo at sa pagpapadala ng pera, makikita naman yon. Maipapakita naman ninyo kung saan napunta ang pera, di ba? At kung talagang dumating sa inyo.
Opo.
Okay? Ah, wag natin munang pangunahin ng galit at ng puot kasi hanggat sa kaya natin ayusin. Okay?
Aayusin.
Sa maayos na pag-uusap, pwede rin natin isama dito ang barangay, no? Ah, para talagang ah, malinaw yung pag-uusap. Pero ang Wanted sa Radyo, Rio, mamamagitan.
Inaayos po, inaayos, inaayos po kami niya, ma'am, sa barangay, pero sila po ang magugulo.
Yes po.
Sila pa nananakit doon.
Okay.
Ipapapatay pa nga anak mo doon, eh. Bubugbog ni, ah, bubugbugin ni anak mo doon. Wala kang pakialam, nakatarente ka lang.
Hindi po totoo yun. Ala pong sinaktan isa sa
Naku,
Wala pong
kanila.
sinungaling ka, princess.
gano'n, ma'am.
Hindi po
Wala.
Di mo
Wala pong gano'n.
totoo yun.
patingnan yung C C T V dito sa barangay.
Hindi nga po ma hindi nga
Kahit tignan niyo po yung C C T V.
Sinungaling ka.
Okay. So lahat yan magkakaroon ng pagkakataon para maipaliwanag at mabigyang buhay.
Sinungaling kayo
Ayusin niya po yung pamilya niya. Kasi din po ako, may pamilya na po ako, may anak na din po ako.
Mm-hmm.
Gusto ko po maging maayos po yung pamilya nila ni Papa.
Okay. Sige.
Kasi po marami po kami magkakapatid.
Kung wala ako, princess, wala ka.
Meron pa po, meron pa po ako kapatid na may autism po.
Ilang taon ba yung pang...
Apat na taon po. Pito po kami magkakapatid po.
Nasaan yung bunso ngayon?
Andun po sa kanya.
Nando po sa kanya.
Okay. Kailan niya kinuha yan?
Nung ano lang po, isang linggo na po siyang nandito sa sa Pilipinas, saka lang po niya kinuha yun.
Okay.
Isasamahan namin kayo, ma'am, kung kailangan magpunta muna sa barangay. I-assist po namin kayo kasama po yung reporter ng Wanted sa Radyo.
Okay.
Okay.
Salamat po.
Okay. At kahit papano, maraming salamat rin, Janet, ha, na ah, nakipag-usap ka. At ito ay, ah, ito ang simula. No? Ito ang simula ah, para mabigyan natin ng lunas kung kaya pa yung sitwasyon.